Hello guys! Gusto niyo bang malaman kung saan kami kumukuha ng gulay kapag wala kaming pang-ulam? Tara at samahan niyo kami sa Barangay Pigin. At doon tayo kukuha ng ating pang-ulam na pako. Pero bago muna tayo pupunta doon sa Barangay Bigin, dadaanan muna natin ang Barangay Sumagungsong. At ito nga guys, habang nilalakbay namin ang Barangay Sumagungsong, may nakita kami mga magsasaka. Tulong-tulong sa pagtatanim ng mga palay. Tingnan niyo, napakaganda nilang tingnan. At ito na nga, malapit na tayo sa Barangay San Francisco, Pulot, Bulan, Sorsogon. Liliko muna tayo sa right side. Ayan. Tuloy-tuloy tayo papunta doon sa dulo hanggang sa makarating tayo sa Barangay Hamorawon. Kaya malayo-layo pa ang ating pupuntahan. Kaya't magtiyaga nating lalakbayin ang papuntang Hamorawon. At nakarating na nga tayo dito sa pangunang tulay. Yan, nakikita niyo pa? Malapit na tayo sa tulay. Charan! Di ba? Ang ganda na kasi inayos na nga yan. Kaya yung mataas, mataas na yung tulay, hindi na yung mababa. Kaya, uh, ito na, nakarating na tayo sa Liman. Yan, babaybayin na naman natin ang pangalawang tulay. Andito na tayo sa pangalawang tulay. Here we go, malapit na tayo.
Mm.
Yehey! Andito na sa wakas, andito na kami. At tingnan nyo, madami kami. Ayan, yung sinakyan ng mga pamangkin ko. Shoutout sa'yo, Kuya Dal. Napakabait na bata na yan. At ayan, yung aming ginamit na motor. Ayan, papasok na kami. Pupunta na kami doon kung saan kukuha kami ng pako. Sugod, mga pamangkin! Dahan-dahan lang tayo sa ating paglalakad kasi maputik.
Hindi ko na ipapakita ko paano kami nakatawid sa ilog kasi malalim yung tubig. Kaya ayan, cut na na muna natin. Ayan na po, nakatawid na kami. Tingnan nyo naman, basang-basa kami kasi malalim nga yung tubig. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, ayan si Madam, naglalakad na. Taba mo na, Madam. <laughs> Simula nga kami magwatak-watak na kasi kukuha kami ng pako. Yung iba kukuha ng bayabas. Ayan, nakikita niyo ba yung aming pakuhan? Ang laki, di ba? Sila yung may-ari niyan, hindi kami. Charot. Ganito pagkuha ng pako. Ayan, hinahanap namin yung pako. Diyan sa may damuhan. Wow, fresh! Ng pako. <laughs> Ayan, madami yan. Ayan. Nakita niyo pa yung unggoy? Ayan, see? Ayan yung anak ko babae. At tataan yung pamangkin ko. Ayan, mga pamangkin. Ayan, si Makulit. Ayan, I love you daw. Sabi ng batang makulit. Achus, ang pa-cute. Ayan, naghanap na kami ng mga pako. Ayan, madami dyan. Nagwatak-watak na yung pako. Up, bumaba na si Kuya Darren sa bayabas. Madami na siguro nakuha. Ayan kami. Papaunahan kami makakuha ng madaming bayabas. Ayan, kumakain na si Madam. O, di ba? Madami na siguro nakuha. Ayan, naligo na muna yung iba kong mga pamangkin. Nabusog na siguro ng bayabas. Ayan, oh, sarap ng ligo nila, oh. At ito naman kami. Ayan, oh, anong ginagawa niyo dyan? Pako, bayabas. Ayan, may extra. Ayan, lalakad nga kami papunta doon. Papunta doon sa dulo. Kasi maghahanap pa kami ng pako.
Ay na mga bu-
Ayan na nga. O, di ba malawak pa. Malawak pa yung aming papakuhan. O, di ba? Saan ka pupunta, ate? Ayan, may extra. So guys, hanggang dito na muna ang aming video. Bye-bye. Thank you for watching.